Ang aklat ng Genesis ay nagsasalita tungkol sa isang ilog na umaagos mula sa Eden na nahahati sa apat na sanga, Pison, Gihon, Hiddekel at Euphrates. Ang Hiddekel ay dumadaloy sa silangan ng Assyria, habang ang Tigris ay nagtatakda ng kanlurang hangganan ng Assyria noong panahon ng Biblia. Gayunpaman, ang modernong Tigris at Euphrates ay nagmumula sa ulan na ayon sa Genesis Kabanata 2:5 ay hindi umiiral bago ang baha. Ito ay nagdulot sa marami na magtaka tungkol sa lokasyon ng Eden at ang katotohanan ng iba pang dalawang ilog. Maaari bang sila ay mga labi ng isang mundong binago ng pandaigdigang baha? Ang mga kamakailang pagtuklas sa oceanography ay nag-aalok ng isang kapani-paniwalang posibilidad. Malalim sa ilalim ng mga alon na nakatago sa ating paningin ay dumadaloy ang malalaking ilog ng malamig, siksik na tubig. Nagmumula mula sa Mid-Atlantic Ridge, ang mga ilalim ng dagat na agos na ito ay mas malaki pa kaysa sa pinakamakapangyarihang mga ilog sa lupa. Maaari bang ito ang mga nawawalang ilog ng Eden? Ang Mid-Atlantic Ridge ay isang malawak na hanay ng bundok sa ilalim ng dagat, isang lugar kung saan ang tubig ay dumadaloy sa ilalim ng sahig ng karagatan na pumapalibot sa planeta, isang lugar kung saan nagkakahiwalay ang mga tectonic plate ng daigdig. Dito, sa kailaliman ng karagatan, bumubulwak ang sobrang init na tubig mula sa mga hydrothermal vent na lumilikha ng malalakas na agos na umaabot ng libu-libong milya. Ang mga nakatagong ilog na ito na hindi nakikita ng mata ay humuhubog ng mga kanal sa sahig ng karagatan at nakakaimpluwensya sa pandaigdigang klima. Inilalarawan ng Genesis ang ilog Gihon na dumadaloy sa paligid ng lupain ng Cush na madalas na iniuugnay sa Aprika. Habang pinagtatalunan ang eksaktong lokasyon ng Cush, naniniwala ang ilan na saklaw nito ang Aprika na mayaman sa mga yamang ito. Maaring ang ilog Pison ay isang napakalaking ilalim ng dagat na agos na nagmumula sa Mid-Atlantic Ridge. Isipin ito, ang agos ay naglalakbay pahilaga sa kahabaan ng kanlurang baybayin ng Hilagang Amerika, dala ang mga mineral at sediment. Pagkatapos ay dumadaloy ito patungo sa Russia at Japan, sa huli ay nahahati sa paligid ng Pilipinas. Ang napakalaking ilog sa ilalim ng dagat na ito ay tiyak na magpapalibot sa isang malawak na lugar na posibleng tumutugma sa biblikal na paglalarawan ng Havila. Ito ay isang napakainteresanteng tanong. Nangunguna ang Pilipinas sa mundo sa mga makasaysayang yaman mula sa Genesis Kabanata 2, kabilang ang ginto, perlas at ang batong onyx. Isa itong ilog na kasing laki ng mammoth na may sariling mga pinakainteresanteng katangian, Gihon, Hiddekel at Parat. Ang sistema ng Tagaytay at Trench na pinagtibay ng NASA at ng pagmamapa ng National Geographic sa sahig ng karagatan ay tumutugma sa mga heograpikong palatandaan ng Genesis 2. Ngunit paano naman ang Gihon? May ilan na nagteorya na ang Gihon ay maaaring isang malalim na agos ng karagatan na pumapalibot sa Afrika. Ang agos na ito na nagmumula sa bahagi ng Timog Atlantiko ng Mid-Atlantic Ridge ay maaaring umikot sa kontinente ng Afrika na nakakaimpluwensya sa klima at buhay dagat nito. Ang Hiddekel na kinilala sa sistema ng Tagaytay at Trench ay maaaring naging isang sanga ng napakalaking agos na ito na lumilihis patungo sa Golpo ng Persya.
Ang Parat, na lumilihis mula sa timog na dulo ng Mid-Atlantic Ridge, ay naglakbay pakanluran sa baybayin ng Timog Amerika patungo sa Hilagang Amerika. Ang agos na ito na nakikipag-ugnayan sa Gihon ay maaaring lumikha ng isang komplikadong sistema ng mga ilog sa ilalim ng dagat na humuhubog sa sinaunang mundo sa mga paraang ngayon pa lamang natin nauunawaan. Ayon sa aklat ng ikalawang Esdras 6:42, bago ang baha, ang lupa ay isa lamang sa pitong bahagi ng tubig o mga 15%. Ang lubos na naiibang tanawin na ito ay maaaring nakaimpluwensya sa pagbuo at daloy ng mga sinaunang ilog na ito. Ang Hardin ng Eden ay hindi kailanman matatagpuan sa ibabaw ng balat ng lupa. Ito ay palaging nasa loob ng lupa sa ilalim ng rehiyon ng modernong Pilipinas. Ito ang dahilan kung bakit ang salitang hardin o gan sa Hebreo ay nangangahulugang kulungan din. Mayroon lamang isang pasukan sa hardin ayon sa Genesis 3. Ang Mid-Atlantic Ridge ay bahagi ng 60,000 kilometro ng Mid-Ocean Ridge. Bagamat may mga bundok sa gilid, hindi ito maituturing na isang hanay ng bundok, kundi ang 60,000 kilometro na ilog sa gitna. Ekspertong sedimentologist na si Dr. Dan Parsons mula sa University of Hull sa UK noong panahong iyon ay nagsabi sa BBC Media, kung aalisin mo ang lahat ng tubig, magmumukha itong eksaktong tulad ng isang sistema ng ilog na may mga liko at paikot-ikot. Ang Pilipinas ay umaangkop sa biblikal na paglalarawan ng Paisan. Ang Cush ay hindi nauugnay sa Paisan, kundi sa Gihon, bahagi 4, isang mundong nalubog, muling pag-iisip sa mundo bago ang baha. Kung ang mga malalaking daloy ng tubig sa ilalim ng dagat na ito ay minsang mas kilalang kilala, ito ay nagpapahiwatig ng isang dramatikong naiibang mundo bago ang baha. Isipin ang isang mundo kung saan ang sahig ng karagatan ay mas mababaw, na may mas kaunting tubig na bumabalot sa ibabaw ng lupa. Tinataya ng ilang mananaliksik na ang antas ng tubig bago ang baha ay maaaring 15% lamang ng kung ano ito ngayon. Sa senaryong ito, ang Mid-Oceanic Ridge, kasama ang mga pumuputok na bulkan at malalakas na agos, ay magiging isang pangunahing tampok ng planeta. Ang mga mababaw na dagat ay direktang maaapektuhan ng mga napakalaking ilog sa ilalim ng dagat na ito. Ang Paisan, Gihon, Hiddekel at Euphrates, sa halip na makulong sa kalaliman ng karagatan, ay magkakaroon ng mas aktibong papel sa paghubog ng lupa at pagsuporta sa buhay. Ang pananaw na ito ay nag-aalok ng bagong pag-unawa sa ulat ng Genesis. Ang hardin ng Paisan, ang hardin ng Eden na dinidiligan ng apat na ilog na ito, ay maaaring matatagpuan sa isang kontinente na lubos na naiiba sa atin, na hinubog ng makapangyarihang puwersa ng kalaliman. Seksyon 5. Titanic na mga talon ang di nakikitang karilagan ng kalaliman. Ang sukat ng mga ilog sa ilalim ng dagat na ito ay mahirap maunawaan. Isipin ang Titanic na mga talon na bumabagsak hindi sa hangin, kundi sa mga patong ng tubig sa karagatan. Ang mga agos na ito, na pinapagana ng pagkakaiba sa temperatura at alat, ay nagdadala ng mas maraming tubig kaysa sa lahat ng mga ilog sa lupa na pinagsama. Ang kanilang kapangyarihan ay humuhubog sa sahig ng karagatan, humuhukay ng mga bangin at nagdadala ng mga sustansya sa malalayong distansya.
Nakakaimpluwensya sila sa paglipat ng buhay dagat, sa pamamahagi ng init at maging sa hangin na ating nilalanghap. Ang mga nakatagong ilog na ito na hindi nakikita ng ating mga mata ay patunay sa mga kamangha-manghang puwersa na humuhubog sa ating planeta. Habang patuloy nating sinasaliksik ang kalaliman ng ating mga karagatan, natutuklasan natin ang isang mundo na higit na naiiba. Isang mundo na mas komplikado at mas dinamiko kaysa sa ating inaakala. Ang nawawalang ilog ng Eden na minsang itinuring na alamat ay maaaring maglaman ng susi sa pag-unawa sa sinaunang nakaraan ng daigdig at sa pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng buhay sa ating planeta. Sa wakas, natuklasan ng agham ang biblikal na mga bukal ng dakilang kalaliman. Tinatawag silang hydrothermal vents at umiiral lamang sila sa loob ng sistema ng mga tagaytay at bangin sa ilalim ng sahig ng karagatan na mga ilog mula sa Eden.